Dala dyan sa... Saan mo, Tiboy? Ah, di ba ini saan ito?
Dito.
Baka madala ko na po. Baka. Aray, nasulo mo gasolina.
Laglag na?
Kumpul-kumpul mo siya, iba. Akin na. Okay, masabo. Ay. Akin. Bilangoy na baga. Oo, na. Maglalambat din. Ay, pamatay dito ang mga kuwan, yapot. Ay, huwag mo sa lalim. Patay tayo. Mapapagpahibas tayo diyan. Makapagpahibas tayo. <laughs> Nadala na kulapo. Pag sa laglag na yan, sama. Diyan, oh, diyan, babaw na yan, oh. Diyan mo isalikop sa babaw na. <laughs> Babaw baga diyan.
Ha?
Diyan mo isalikop. Oh, kuwan baga. Doble nga pala eh. Yan, sige, bayaan mo natin, saka may kiting. Hindi na kapatak ay sa.
Ganun ba, hindi maabot?
<laughs> Itay, itay nating magbabaw. Lagi. Ha? Sige, laglag.
Parang lalim.
Kiting ko?
Iti. Bantay. Hindi na, daw na. Sige, yung tali.
Yung doon na hindi na kami madali-dali. Yun na doon.
Saan?
Ano ba gan? Napali. Ay, sakayan pa.
<laughs> At ako na din sa bangka. Iabay mo na kay papa mo ito.
Dati, abanti. Abanti. Saltakin mo pati ang iyo ko.
Dati, dito.
Yung pugmo dati.
Kuti mo ito, laki. Laki ng mga ito yun.
Saltakin mo.
Sorry. Gano'n laki.
Saltakin mo yung bato-bato.
Dapat. Kadami, lalaki.
Napalalim.
Nagatas pa iba. Halhal.
Ikaw doon sa itaas. Ako tagahila.
Makati. Dami, malalaki.
Ha?
Ito, ito. Diyan ba sinasapulan ng baling pa?
Malalim.
Pababaw. Ya, sa sunod ay ipili-pili. Kaunti. Tayo.
Napalalim.
Kinahila pa ng silig. Masilig. Ay, kung isda. Pandong ang idalhin mo sa tabit, pandong. Maski na maghapon.
Parang pilipit na. Pilipit na yata.
Nagpili yata. Hindi na angat la.
Pilipit ko dyan.
Ha?
Pilipit dyan.
Diyan ah.
May kuhaw. Puro na mabungit. Laki. Labahita. May kuhaw.
Wala nang guso.
Ito na lang. Di ba magka dito yata sa katapusan sa bangan doon mabungit di kuwan.
Yes, ha? Saan?
Doon sa katapusan, di ba?
Oo. Yung paparito nga.
Eh, doon sa...
Yung banda rito.
Oo.
Tapos doon sa kabila, madami din mong doon. Maganda doon ang itsa. Paparito sa, papasukin natin sa paloob. Doon tatakbo.
Takbo yan ma.
Tatakbo at kakalansing itong
Takot man, matakutin man yung gayang mungit.
bako pa nila. Lambat.
Kakaunti pa yung isda niya. Pag hindi ma. Kaunti pa nga.
Magusok pa pala doon sa lalim.
Doon, ano. Tiboy, ibukod mo itong tama ko naman. Itong yapot. Kilawin nata mamaya. Ay, suka di.
Pag sa kalawisan ng salasa, pinakamadaming dito.
Oo, lalaki pati.
Doon sa dulo.
Oo, ayan o, kahit testingin na mo doon.
Naariyahan ni Don Pipi, yung kanto na yun.
Yung pulong buhangin na.
Oo, doon sa
Bali, dalawa sa bangan niyo eh.
hindi yung kanto dito.
Ay, titingnan natin pag
Pag hibas na hibas. Diyan maraming mga ito.
mababaw man mamaya. Laki ng hibas mamaya. Alas 13.
Mababaw pa yata dito.
Ay, mababaw. Iyon.
Mariyahan doon Pipi ah.
Kaya, kilaw ka mamaya. Oh, itaba pa man din. Oh. Dahil suka di eh. Kala ko dalang kanin.
Kung pag mga doble at hindi lumakakuha baga. Ay kung wala. Makakaalis yan, disin.
Oh, oh, Tibol.
Mga ulapay daw kay kuwan ay.
Kaya, wala pa, 120 yata kung 150, malaki.
<laughs> Wala, hindi tinadaw yata ko. Ay, gulo. Kamahal na.
Oo, galing sa lalim, ay, yung malalaki talaga. Yung mga kinukompresora. Yan, tupak ng dalawang yun, oh, may.
Lalo nagwawara kayo, <laughs> singko ko na. 0.5. 0.30, 5, tibay-tibay. Luma na pati. Pandurog na nga.
Nasa tabi na ang mga isda dun, oh. Ay, nasa kanto na. Tinupak-tupakan na ng dalawa.
Pupunta na sa kanto. Ano ito?
Kung noon yata ganito ang gawa natin. Bueno, nakalpas sa libo yung isa. Habulin mo na. Habulin na. Mukhang ihaw. Tiboy, kuhaw. Nara?
Sinala lang naman ko na, pinagsabi.
Ha?
Sinala ng bukawin.
Saan?
Guso.
Kaya malabukal ba yung wala akong malaki. Maliit.
Let's go. Pangihaw.
Wala na yung ating buya dito.
Ba, ano to?
Ha?
Ayan, puwit na yan.
Ay, siya yun. Inay. Talagang iniihaw, Tiboy, na ito. Patay ang apoy.
Mahirap pa.
Guys, yung pakoy na malaki.
Ha?
Pakoy.
Ihaw mama.
Tayong pakoy.
Kami sa Malawis no, ang pasalang.
Ha?
Pasalang do sa may pa kuan.
Kabukuan?
Munti ano, pakagitna.
Oh, aba, di man guso.
Sus. Ay bakit <laughs> ang guso pala doon na eh. Linggo nga. <laughs> Nag-aalis. Sabi ko padala mapa. Mapa. <laughs>
Yung tayo di ba gano'n sa inyo noon? Sa inyo.
Nangagat ito guys. Nangagat.
Yung ko pag nag